Gabi ay masasaksiyan nyo ang bangis ng pagiging positive. Nagulat ba kayo? Mahina ulit. Nagulat ba kayo? Yan, ganyan. Ako rin kaya. Maganda po ba ako? Yan, yan kayo magaling. Sa lahat na nagsasabing maganda ako, maraming, maraming salamat po. At sa lahat na nagsasabing pangit ako, fuck you. Noon, magwapo, babaero. Ngayon, kahit pangit, babaero na rin. Minsan, juicy pa ang kakapal ng mukha. Pag ang gwapo, pinagpawisan, katulad ng mga lalaki doon, ang sarap-sarap tingnan. Hot! Na hot! Subukan yung pangit na pinagpawisan, putang ina, dugyot! Pag gwapo ang nang-rape, gusto ng magulang, ipakasal. Pag pangit ang nang-rape, gusto ng magulang, ipapatay. Nasaan ang hustisya ng mga pangit? Mabuhay ang mga pangit! Ang daming pangit! Ang dami talaga! Dito po sa ating mundong ginagalawan, kailanman, hindi naging pamantayan kung ano ang uri antas ng pamumuhay mayroon ka. At lalong hindi naging pamantayan kung gaano ka ba kapangit o kung gaano ka ba kaganda. Kaya kung di ka man pinagpala ng angking kagandahan, huwag kang mabahala, aking kaibigan. Dahil ang tunay na pamantayan ng Diyos ng kagandahan ay kung ano ang nagagawa mong kabutihan. Dito sa ating mundong ginagalawan, lagi po natin tatandaan ang kagandahan ay mananatili at magtatagal lamang kinang kung ito'y nagmumula sa ating mabuting kalooban. A glamorous evening to each and everyone. Standing in front of your naked eyes are very fresh. Yes, fresh na fresh. A fifteen-year-old stunner. Oh, wala mangingialam. sixteen. Oh, seventeen. Oh, eighteen. nineteen. Tangina nyo, sige, twenty. A twenty-year-old stunner from, ayaw nyo pa rin maniwala, sige na, seventy-five. Oh, From Blooming Tree, Santa Cruz, Manila. And yes, I'm your Showtime Miss Q and A Season one, Top ten Grand Finalist. And my name is Maria Odessa Josa Ana San Lazaro Santa Ana Carrera Mami Ano Po Junior the Third. Or simply call me Odessa Jones, your positive girl na nagsasabi, lahat ng kandidata, magaganda, magkakatalo lang sa baho ng hininga. Judges, the costume that I'm wearing was inspired by the Queen of the Oceans. And that will be all. God bless, and I love you all. Thank you.